Tanggap tayo ng bagong balita, crime rate sa Eastern Metro Manila bumaba na mahigit 9% sa loob ng isang linggo ayon sa Eastern Police District. Detalye mula sa ating kasama si Mark Macalalad. Mark?
Naging mabunga ang naging security adjustment na ipinatupad ng Eastern Police District para mapababa ang antas ng krimen sa kanilang nasasakupan. Base sa datos, aabot sa 9.26% ang ibinaba ng crime rate sa EPD sa loob ng isang linggo. Sakop nito ang petsang May 19 hanggang May 25, 2025. Ayon kay EPD Officer in Charge, Police Brigadier General Aden Lagradante, parehong bumaba ang kanilang index at non-index crimes. Maiuugnay umano ito sa mas maigting na police visibility sa mga lungsod ng San Juan, Marikina, Pasig at Mandaluyong. Samantala, kanya ring iniulat na aabot sa 44 na operasyon ang kanilang nalunsad. Nagresulta ito sa pagkakaresto ng 62 na individual at pagkakasabat ng mahigit 8 milyong pisong halaga ng ilegal na droga. Ang inyong kapuso, Mark Macalalad ng GMA, Super Radyo, DZBB, dapat totoo.